Demonyo ka! Dahil sa pera, lahat gagawin mo! Kahit masama!
Bitiwan mo ako, bastarda ka!
Iginalang at inunawa ko kayo sa matagal na panahon alang-alang sa aking ama kay Ate Teresita. Pero hindi na ako papayag na patuloy niyo pa akong saktan at hamakin, lalo na ang alaala ng aking ina. Narinig niyo si tatay. Narito na sa ating bayan ng digmaan. Kaya ang mabababang taong gaya ko ay kailangan na matutong maging matapang at itindig ang sarili laban sa matatayog at mapang-aping gaya mo!
Demonyo ka!
Bitiwan mo ang asawa ko!
Para sa pera? Ha? Napakawalang iya mo! Walang iya!
Tama na! Tama na! Tama na!
Kuya Eduardo, tama na po! Huwag niyo po saktan si tatay. Maawa po kayo sa kanya.
Kung nakapag-aral ka lang, makikita mo na kahit sa ating kasaysayan ay hindi nagtatagumpay ang pag-aalsa ng sinasabi mong mga ape at hampas lupang gaya mo.
Dahil traidor ang karamihan sa matatayog na gaya mo. Sarili mo lamang reputasyon, yaman at kaligtasan ang iniisip mo at sa anong kapalit. Para patuloy kang nasa itaas, handa kang apakan at isakripisyo ang mga gaya ko nagmula sa hirap, di ba?
Patawad, Luisa. Ngunit napakalaki ng pagkakasala ng iyong ama.
Huwag mong lasunin ang isipan ng aking anak!
Itigil mo na ang iyong pagkakaila sa iyong kasalanan! Kaya pala ika'y nagpumilit na ikaw na ang magbantay sa bahay ng mga Tanaka dahil may masama kang pakay sa kanila! Eh, bakit, Tiyo? Bakit sila? Bakit pa ang tahanan at pamilya ng aking kaibigan?
You are so naive. Walang kwenta ang buhay ng mga taong katulad mo. I suggest you learn that lesson very quickly if you want to survive. But you won't. This war will eat you alive.
Tumigil ka na! Tama na yung pagbibintang mo kung di tatawag ako ng konstabularyo!
Hindi na ho kailangan. Dahil tumawag na ako bago pa man ako magtungo rito. Ayan siya. Siya pumatay kay Missus Tanaka.
Subukin ninyo akong hulihin! Sasaktan ko ang sarili ko pang anak!
Hoy, Lauro, anak mo yan! Lauro!
Layo sabi!
Sinusumpa ko sa'yo. Makakaligtas ako. Pero ikaw, hindi. Una kang uubusin ng digmaang ito.